Hi, gusto ko lang mag-share ng aking idea based on my experience tungkol sa pag-ipon versus boarding house, alin ang mas maganda ang diskarte. Ito ay nanggaling sa comment section na sabi niya, pares din sa boarding house, malaki gastos doon tapos ilang taon mo rin babawiin kaya mas maganda mag-ipon na lang. So ang ibig niya sabihin, mas maganda ipunin mo na lang yung pera mo kaysa invest mo sa boarding house kasi malaki din yung gastos. So mas risky siguro sa kanya yung paglalaan ng pera sa isang boarding house o sa isang investment. Hi! Ako si Joylie Ramos Luis, isa po akong public school teacher. Sa channel na ito, nagsishare ako ng aking mga experience, maliliit na experience about finances and career. twenty nineteen, nung gusto ko talagang magpatayo na ng boarding house, that is October. So hindi ko inaasahan pala na twenty twenty magkakaroon ng pandemic. Kasi yung nilagay ko doon is yung ipon ko. Nag- uh, nag-iwan lang ako ng konti sa bangko for my emergency fund and then umutang ako ng konti para mabuo siya. Pero sising-sisi ako noon kasi sabi ko, sayang yung pera ko, iniwan ko na lang sa bangko sana kasi ang tagal pala tong pandemic, sabi nila aabot ng five years. So dun na lang, sabi ko, tengga na lang tong boarding house. Ang tagal kako. May nag-apply naman pero parang binargain pa nga namin kasi hindi namin mai-offer ng ganun talaga yung presyo niya kasi studio type yung uh, design ng room kasi madalas na daw yung mga estudyante dito gusto nila ng studio type. So sabi ko, yun lang sana ako nag-invest kasi mas maganda na lang na inipon ko yung pera dun sa bangko kasi ganito naman pandemic. Tapos, all I thought five years yun pero bumalik ata nag- na-lift ang pandemic ng twenty twenty-one twenty twenty-two. Syempre, tuwang-tuwa ako kasi pwede ko nang i-offer yung room dun sa price niya talaga kasi okay na eh, marami nang naghahanap. So dun ko na-realize na naka-ready na pala yung boarding house. Kung iniwan ko yung ipon ko dun sa bangko ng two to three years, hindi rin naman siya magja-jack up o mag-up, mag, yung value niya tataas kung ganun katagal kaysa dun sa paglalagay ko ng boarding house. So bumabalik yung pera ko mula dun sa boarding house at pwede ko na siyang pambayad ng utang. Isa pang nakita ko no, may pagkakataon na na parang gusto kong ibenta na hindi yung boarding house kasi parang kailangan ko ng pera. Na dun ko napagtanto na nung ibebenta ko na yung boarding house ay pwede akong kumita ng mga six digits dahil yung ino-offer ko ay hindi lang basta bahay at lupa, kundi ang nakikita nila, ha, pag binili namin to, mayroon ng boarding house, kikita na agad. So sabi ko, ha, na-attract yung mga tao na gusto ko tong bilihin kasi meron ng agad na kikitain. So doon ko na-realize na pag iniwan ko yung ipon ko doon, hindi ko siya uh, revolve o pinagkakitaan, hindi siya mag-a-appreciate o hindi tataas yung value niya. Imbes na habang tumatagal ng two to three years, bumababa ang kanyang value. So, hindi lang naman boarding house ang sinasabi ko dito. Yung diskarte mo dun sa ipon mo ay pwede mong i-invest kung saan mo gusto. Hindi lang Dahil boarding house lang ang napili ko because of my mom, nandun na siya, meron nang mang magme-mentor sa akin. Pero sa inyo, kung gusto nyong mag-invest, wag nyo lang ilalagay yung pera nyo doon sa bangko kasi talagang hindi siya kikita. Mas maganda doon, kitaan nyo siya. From your active income, ilalagay nyo as a passive. Bakit? Kasi habang nagtatrabaho ka, kung ilalagay mo as a passive income, para kang may isang empleyado na nagtatrabaho sa'yo, nagbibigay ng pera. Ngayon, kung meron kang isang investment, ano, nagkakaroon ka ngayon ng asset. Yung asset mo ay nagbibigay sa'yo ng pera sa iyong bulsa. Yun yung talagang totoong meaning ng asset. Hindi ka nagkakaroon ng asset ng bahay lang na hindi sa'yo bumabalik yung pera. Di ba? Pag nakikita niyo yung mga Chinese, pag sila yung nagpatayo ng bahay, dun sa baba, nagiging pangnegosyo nila, dun sa taas, dun sila tumitira. Yung mga diskarte ng asset. So, sinasabi ko ah, hindi lang boarding house. Marami kayong investment na pwedeng gamitin na dun nyo paglagyan ng ipon nyo para mag-appreciate on how many years on the long run. Talaga, yung ipon talaga ay ang kanyang purpose ay for emergency fund para hindi ka na umutang in case na magkaroon ka nga ng emergency. Yun yung magiging advantage mo, magiging defense mo siya. Sa boarding house, yes, mas mahirap siya, mas magastos siya dun sa umpisa. Pero once na naipatayo mo na siya, yung isang rentals, hindi na siya ganun kasing mahal kaysa dun sa umpisa mo. Magme-maintain ka na lang, maintenance na lang yung mga susunod. At saka habang tumatagal, nag-appreciate yan. Yung bayad ng mga tenants mo, hindi naman, halimbawa, ang pabayad mo ngayon, halimbawa lang, no, five thousand. Hindi naman forever na five thousand kasi tumataas naman ang gastos, tataas pa yun. E sa ipon mo, pag ninilagay mo sa bangko, yung extra ipon mo ha, hindi ko sinasabi yung emergency fund. Eh kung tinengga mo, kung may one million ka sa bangko, tinengga mo yun. Sa tingin mo, yung one million mo for how many years, one million pa rin, pa, pa rin ba ang value? Tignan mo, punta ka sa grocery store, no? Dati yung one thousand mo, isang basket ang nabibili mo. Ngayon, pag bibili ka na lang, yung isang, yung one thousand mo is isang supot na lang. That is our tinatawag na inflation rate. And nagde-devaluate or bumababa yung value ng pera on the long run. Kaya dapat inilalagay mo yung pera dun sa isang investment na on the long run, habang tumataas ang inflation rate, ay tumataas din yung kita mo dun sa asset mo. And then, kung talagang gusto mong magkaroon ng negosyo, investment, dito ko natutunan ang communication skills sa mga tao na wherein hindi ko siya natututunan dun sa school or hindi mo nang nakukuha sa co-employee mo. Kasi dito is sa'yo yung investment eh, sa'yo yung business. So nagkakaroon ka ng ibang klaseng communication, business communication, which is Habang gumagaling ka, tumataas yung financial skill mo. Wherein, kaya mong gumawa ng kontrata, alam mo kung paano na mag-jack up ng price ng rentals mo, yung mga ganong diskarte na wherein, hindi lang tayo kumukuha ng sahod. Sa atin kasi magtatrabaho tayo, tas kukuha lang tayo ng sahod bilang isang empleyado. But pagka nagkaroon ka ng investment, nagkakaroon ka ng financial skills na which is nagkakaroon ka ng experience na gumagaling ka sa isang bagay na tumataas din yung bayad niya para sa'yo. Ang advantage talaga ng ipon is from your active income, ilagay mo sa passive income para magkaroon ka ng extra employee mo. And isa pa ay habang tumatanda ka, dumadami yung assets mo. Di syempre, bumababa yung energy mo, hindi ka nakakapagtrabaho ng mas marami, hindi ka na nakakapag-side hustle. Eh ito, habang tumatanda ka, marami kang kita, marami kang assets, nag-a-appreciate, di mas okay. Kung natatakot kang mag-invest dahil iniisip mo risk ito, ilalagay mo na lang sa bangko yung pera mo at iipunin mo na lang. Tandaan mo, risk din yung pag-iipon mo sa bangko. Ang risk doon ay hindi lumalago at tuluyan nang bumababa ang halaga ng pera mo. So, ang mas maganda dito, subukan mo, matuto doon. Kung hindi man naging successful, hindi boarding house lang ha, another investment kung saan ka masaya or saan ka gustong matuto, ay the more you learn, na na-experience mo, nagiging expert ka, makukuha mo yung skill na yon on the next. And sigurado yon na habang gumagaling ka, mas marami kang kikitain. Ang risk ay hindi mo sinubukan. Ang risk ay pag tumanda ka na, wala na, hindi mo na siya mahabol. Ang risk ay yung time opportunity mo, yung time opportunity cost na hindi mo man lang trinay at hindi na babalik. Ang pera, maibabalik mo, pero ang time hindi na. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Paalam po muna!